Kung.
Uto. Oto.
Makikita natin ang happiness ng isang hayop kung masaya ang kanilang amo, ganun din sila.
Kung.
Hinihintay niya kung kailan matapos maligo ang kanyang mga amo kahit siya ay sobrang ginaw na. Kahit gusto man nilang sabihin sa kanilang amo na umuwi na tayo, yan ang hindi nila magagawa dahil sa hindi sila maintindihan nito. Kahit sobrang ginaw na ang naramdaman ng aso, patuloy pa rin siyang naghihintay. Mabuti na lang may kumot ang kanyang hinihigaan kahit papano maibsan sa naramdaman nitong ginaw sa katawan. Makikita natin ang pagmamahal ng hayop sa kanilang amo kahit malalim na ang tubig, hinihintay pa rin nito ang kanyang amo. At mukhang napansin niyang isa't isa nang umalis ang kasamahan sa kanyang amo, patuloy pa rin niyang hinihintay ang kanyang amo. At nang hindi na niya makita ang kanyang amo at alanganin na ang kanyang buhay, at sakto naman may nakita siyang bagay na lumulutang, agad niya itong sinakyan. At sana magsilbi itong aral sa mga tao na gaano man natin binaliwala ang hayop, pag napamahal na sila sa'yo, suklian talaga nilang tunay pagmamahal. Kahit na pwede nang umuwi ang aso ay alanganin pa rin ito kasi nag-alala pa rin siya sa kanyang amo. At nakita natin kasabay na ang kanyang amo sa pag-uwi, laking tuwa ng aso hanggang sa huli sasabayan pa rin ng hayop ang tao. Kung ano ipinaramdam natin sa kanila, ganun din isukli nila. At dito nagtatapos ang ating kwento tungkol sa hayop at tao. Mag-subscribe na kayo para makita nyo pa ang bago nating kwento.